usa ka senior citizen nga adunay kaso ng border dadak sa lungsod sa San Pablo alang sa dugang detalye sa maong balita niyang report balita sakto sa ababon. Sikop sa mga kapulisan ng usag ka senior citizen atol sa gipaygayong gayong law enforcement operation sa Purok Dos, Barangay Miasin, San Pablo, Zamboanga del Sur. Kagahapong Adlawa sa Maylas 4.50 sa hapon na ang dinakpan eh, ni si Antonio Pitiluna Caparida, 70 anyos, minyo residente sa nasangpit nga lugar. Nadakpan kini pinasikad sa gahuma sa warrant of arrest sa kaso nga murder. Ilaom sa criminal case number 9477-2K, gag ni Rolando Elgo ang Presiding Judge Regional Trial Court, Branch 20, Pagadian City. Presyon ganit November 29, 2000, o wala gitugutan sa si korte ng makapiyansa sa pagkagaroon ang maong dinakpan na kakustudya sa San Pablo Municipal Station alang sa ustong disposasyon. Saktong balita ni kamigong Jacelle Lagumbay sa 104.7 The Zambi Music Best Radio Sakto Pagadian. Ang sa mga detalya sa mga police report sa kalalaki nga napalitan o gadrogang shabu. Arrestado sa drug bypass operation sa lungsod sa Aurora. Atong dawaton ang report ni Kamigong Danilo Pelari. Balita sakto sa Habon. Arrestado ang usa ka lalaki nga napalitan ...og drogang shabu atol sa gipahigayon nga drug buybas operation sa inyusang puwersa sa mga otoridad sa Purok Masanayon, Rumarate Aurora, sa Sambuanga del Sur, kagahapong Adlawo, Setiembre 4, 2023, sa may alas 8-8 sa gabi, gilang dinakpan nga si Patrick John Antatico Baton, 36 anyos, lalaki single, walay trabaho, newly identified street-level individual ang residente sa ang hila, Barangay San Jose, Aurora, Sambuanga del Sur, atol sa operasyon na kumpiska gikan kaniya ang usa ka sachet sa gituohang sabo isip bypass item, laing duha ka sachet sa gituohang sabo ng ng nga gikan sa iyang posisyon na Din kini gibadaban ng uh, gibukaton nga 0.19 gramos og nagkadirada og mil 299 pesos lakip na sa mga nakompiska mawang usak ka 500 piso bill isip by bus money usaka ka gamayng papel nga gamit isip container o ka unit sa single motorcycle Honda XRM color itong doon ay temporaryong plate number 0901-270457 o nakarehestro ilalong sa pangalan sa maong dinakpan ang mawang mga ibinidya over ng ato sa Provincial Forensic Unit Camp Abilon Pagayan City sa Buang alang sa eksaminasyon na sa samtang dinakpan na sa Aurora Municipal Police Station na alang sa hustong disposasyon na saktong balita ni Kamigong ka Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagayan. Sa mga balitang lokal na turnout service area group meeting tali sa Regators Association sa Lungsod sa Labangan ug sa National Irrigation Administration malampusong Gipahigayon, Alang sa kompletong detalye sa maong balita ni ano ang report ni Kamigong Richard Lumayno. Balita sakto sa habon. Malampusong Gipahigayon, ang turnout service area group kon tisag meeting alang sa mga benepisyaryo sa National Irrigation Administration kon NIA sa Labangan River area. Diyadong didtong napita sa may lower pulakan covered court labangan sa Bogor Sur kag hapon adlaw Setyembre 4 2023 din sobra 50 ka mga representante sa unang hugna sa group 1A sa group 1A nga naglangkob sa 16 ka mga irrigators association sa labangan area ang nisalmot sa naasoy nga meeting kini nga kalihukan inisiyatiba pinagi sa niya regional manager Engineer Nathaniel John Plaza aron madunggan gayod ang tingog sa mga benepisyaryo kalabot sa ilang mga panginahanglan alang sa pagpatunhay sa serbisyo sa maong ahinsya. Tumong sa mong kalihukan maong pagpaminaw sa mga mulo sa mga mag-uuma sa kopa sa pagiserbisyo sa maong ahinsya. Sa aktong balita ni Kamigong Richard Lamayno, Dexmb 1417, Music Best Radio Sakto, Pagadian.